Reyna ng kasinungalingan at notorious na manloloko. Yan ang tawag ng mga senador sa babaeng si Mary Ann Maslog. Noon lamang nakaraang taon ay hinatulan si Maslog ng 10 taong pagkakakulong dahil sa kasong graft sa kanyang kinasangkutang textbook scam noon pang 1998. Hindi nakulong si Mary Ann matapos na pikein niya ang mga dokumento at palabasin ang kanyang peking pagkamatay. Subalit makalipas ang 26 na taon, isang babaeng nagngangalang Dr. Jessica Sese Francisco ang inaresto ng NBI at lumabas na ang nasabing babae ay ang matagal na dapat napatay na si Mary Ann Maslog. Paano ito nangyari at sino si Mary Ann Maslog? Samahan niyo po akong talakayin ang kaso na nagpasakit sa ulo ng ating mga magagaling at matatalinong senador mula noong 1998 hanggang sa kasalukuyan.
Tila nabuhay sa umano'y pagkamatay ang publishing company agent na sangkot sa DepEd textbook scam, magtatatlong dekada na ang nakalipas. Pinalabas kasi siyang sumakabilang buhay ng kanyang abogado kaya nakalusot sa kaso pero naaresto kamakailan.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Mary Ann Maslog aka Mary Ann Evan Smith, Mary Ann Tupa Maslog, Mary Ann Tupa Maslog Smith at Jessica Sese Francisco ay isang kilalang medical representative ng Dispo Philippines sa Davao City. Dahil sa husay, dedikasyon at angking talino, ay agad itong na-promote bilang assistant manager ng pareho pa ring kumpanya at mula Davao City ay na-assign ito sa Butuan City. Dito na niya nakilala ang napangasawang negosyante na si Romel Maslog. Nang maikasal ay umalis si Mary Ann sa Dispo Philippines at taong 1997 ay itinayo nila ng kanyang asawang si Romel Maslog ang kumpanyang Steam Enterprise. Isang kumpanya na nakafocus sa pagtanggap ng mga malalaking government contracts na may kinalaman sa pagdidistribute ng mga gamot at mga libro. Bagay na malaki ang magiging papel sa pagbabago ng kanyang buhay. Taong 1999 ay naging laman ng headline sa mukha at pangalan ni Mary Ann Maslog matapos na mahuli ito habang dinideliver ang isang kahon na naglalaman ng 3 milyong piso sa Department of Budget and Management sa Malacañang Palace Compound. Ang nasabing kahon ay naka-address kay Secretary Benjamin Diokno.
Nagulat ito sa laman ng natanggap na kahon, kaya naman hiniling nito ang tulong ng National Bureau of Investigation at Philippine National Police para imbestigahan si Maslog. Mula noon ay naging subject na si Mary Ann Maslog sa isang investigasyon na umabot pa sa Senado. At dito na nga lumabas ang malaking issue na tinutukan ng marami noon na tinawag nilang 1998 DECS Textbook Scam. Ayon sa investigasyon noong 1998, ang noon ay may-ari ng STEAM Enterprise na si Mary Ann Maslog ay nakipagsabwatan sa dalawang officials ng Department of Education, Culture and Sports o DECS na sila Emilia V. Aranas na noon ay Chief Accountant ng Region 8 at Ernesto Guiang na Chief of Budget and Finance Division ng Region 8. Nalaman ng mga investigador na si Arañas at Guiang ay nagproseso at nag-aproba ng mga dokumento tungkol sa supply contract na nagkakahalaga lang naman ng 24 million pesos sa ilalim ng STEAM Enterprise na pagmamay-ari ni Mary Ann Maslog. Maliban dito, nalaman din nila na ang Sub-Allotment Release Order o SARO documents na naipasa ay palsipikado. Ang SARO documents ay ang mga documents na nagbibigay ng karapatan sa isang ahensya sa ating gobyerno para gumastos ng funds para sa isang proyekto. Di lang yan, dahil sa ginawang pagdinig ng Senado sa ilalim ng Education, Arts and Culture Committees na pinamunuan ni Senator Aquilino Pimentel, dito ay binansagan nila si Maslog na member ng tinatawag nilang Gang of Four. Sa ginawang investigasyon ng NBI, lumalabas na ang nasabing Gang of Four ay naglalayon na makakuha ng 200 million budget mula sa DECS sa pamamagitan ng paglalathala ng mga textbooks. Sa ginawang inquiry ay tinanggi ni Maslog na may alam siya o member siya ng tinatawag na Gang of Four. Sa halip, sinabi niya na ang nasa likod ng anomalya ay someone na mas mataas at kasing taas ng kalawakan. November 20, 2008 ay iniutos ng Sandiganbayan na arestuhin si Maslog, Arenas at Guiang. Subalit agad din namang nakalabas ang tatlo matapos na makapagpiyansa. Pinayagan sila ng hukuman na manatiling malaya habang dinidinig ang kaso sa hukuman. Sa mga pagdinig noong 2019, ay nagsumite ang mga abogado ni Maslog ng death certificate dated November 18, 2019 sa Sandiganbayan. Isa itong pagpapatunay na ang nasasakdal na si Mary Ann Maslog ay pumanaw na at hiniling ng kanyang kampo ang dismissal ng kaso.
October 16, 2020, sa 45 pages na decision na inilabas ng Sandiganbayan na patunayan na sila Arenas at Guiang ay nagkasala at hinatulan ng 6 na taon at isang buwan hanggang 10 taong pagkakakulong at permanente na silang dinisqualified to hold public office. At dahil nga pumanaw na si Mary Ann Maslog ay nakatakas ito sa conviction at ang kaso laban sa kanya ay na-dismiss. Akala ng lahat noon ay patay na nga ang reyna ng textbook scam na si Mary Ann Maslog, hanggang sa isang pangyayari ang muling bumuhay sa patay noong 2022. Isang babae na nagngangalang Dr. Jessica Sese Francisco ang nag-file ng complaint sa National Bureau of Investigation o NBI laban sa Executive Secretary ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si Executive Secretary Vic Rodriguez tungkol sa Executive Appointment Scheme. Nang mabigo ito na patunayan ang binigay na impormasyon ay nagkaroon ng suspicion ang NBI at sa halip ay bumaling ang investigasyon sa kanya. Sa ginawa nilang investigasyon ay isang lihim ang natuklasan ng NBI na matagal nang inakala ng lahat na nabubulok na sa ilalim ng lupa. Ang fingerprints si Dr. Jessica Sese Francisco ay nagmatch sa fingerprints ng matagal nang sinasabing patay na si Mary Ann Maslog.
We got 14 identical ridge characteristics. We are now 100% sure that Mary Ann Evans Basa Tupa Smith, also known as Mary Ann Maslog, and Jessica Sese Francisco are one and the same person.
Pero paano ito nangyari? Sa ginawang investigasyon ng NBI, nalaman nila na tumakas si Mary Ann Maslog at nagtungo ng United States kung saan ito nagpakasal at nagpalit ng pangalan bilang Mary Ann Smith. Sa kabila ng mga nangyari ay hindi ito nagbago. Sa halip ay minsan pa itong naaresto sa Seattle at binalik ng Memphis, Tennessee para harapin ang kaso tungkol sa wire fraud at mail fraud. Kinasuhan si Mary ng US Immigration and Customs Enforcement Homeland Security Investigation at Department of Homeland Security Office of Inspector General dahil sa ginawa nitong panloloko, kung saan ang mga naging target nito ay mga immigrants na gustong dalhin ng mga kamag-anak nila sa United States gamit ang student visa sa ilalim ng kumpanyang International Business Network o IBN, kung saan ay si Mary Ann Smith aka Mary Ann Maslog ang tumayong Vice President. Nagplead si Mary Ann ng guilty at nahatulan ng 6 na taong pagkakakulong.
Nang makalaya ay bumalik si Mary Ann Maslog ng Pilipinas sa ilalim ng pangalang Dr. Jessica Sese Francisco. September 25, 2024 ay inaresto si Mary Ann Maslog dahil sa kasong fraud matapos nitong magpakilalang Jessica Francisco na isang supplier ng water systems at medical supplies sa Bangsamoro. Muli, matapos ang 25 taon ay naging subject si Maslog ng malawakang investigasyon at inquiry na umabot sa Senado. Sa Senate hearing, sa ilalim ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ay humarap siya sa investigasyon tungkol sa naging role niya sa naging pagtakas ng dating mayor ng Bamban, Tarlac na si Go. Noong una ay itinanggi ni Jessica Francisco na siya at si Mary Ann Maslog ay iisa.
<clears throat> I'm Jessica Francisco.
Okay, yun po yung sagot niya.
I'm Jessica Francisco, sir.
Subalit ang resulta ng ginawang investigasyon ng NBI ay pinatotohanan ng ilang mga kamag-anak ni Mary Ann Maslog. Maliban dito ay patong-patong na kaso ang nahukay ng NBI laban kay Mary Ann Maslog tungkol sa patong-patong na kaso ng mga panloloko at pamimeke ng mga dokumento.
We went on to verify several warrants of arrest under those names, and fortunately, we were able to secure at least two warrants under the name Mary Ann Maslog. So we set up an entrapment operation.
Dahil dito, noong January 2025, sa inilabas na hatol ng Sandiganbayan, si Mary Ann Maslog ay napatunayang nagkasala sa patong-patong na kaso ng panloloko at pamimeke ng mahahalagang dokumento. Nahatulan din siyang guilty sa kinasangkutang graft and corruption noong 1998 na textbook scam.
Guilty ang hatol ng Sandiganbayan kay Mary Ann Maslog, ang babaeng sangkot sa 1998 textbook scam at nabistong gumamit ng ibang katauhan.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan sa kasong graft ang nasangkot sa textbook scam na si Mary Ann Maslog.
Maliban dito ay nireprimand din si Maslog ng Second Division dahil sa pambabastos niya sa hukuman. Nagawa kasi ni Maslog na makalabas mula sa NBI Detention Facility sa Muntinlupa matapos nitong makapagsumite ng peking release order mula umano sa korte. Gayong una nang na-deny ng Second Division ang kanyang petition para makapagpiyansa. Dahil dito ay muli siyang inaresto at sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga pa rin ng NBI sa Muntinlupa City. Hanggang sa huli ay muntik nang malusutan ng isang Mary Ann Maslog ang NBI gamit ang kanyang husay at talino sa panloloko. Sinong mag-aakala na ang babaeng ito ay nagawang lokohin at paniwalain ang 24 na mga senador at muntik pang muling makalusot sa mga matitinik at matatalinong NBI officials gamit lamang ang ilang piraso ng papel?
Kung ginamit niya sa tama ang nasabing katalinuhan, ay iba sana ang naging kapalaran ni Mary Ann Maslog. Sa husay niya at galing ay mukha ngang bagay talaga ang bansag na reyna ng kasinungalingan at ina ng manluloko na binansag sa kanya ng Senado.
Naniwala ang Sandiganbayan natin na she's already dead. Hindi na tinackle siya sa desisyon. Yun na lang dalawa, convicted yung dalawa.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.